O, kahit mga ilang taon, makakaya na na ano, nung kaya na maghanap buhay, hindi naman kanang bata na. No, kahit bumabagyo, nangangalayog pa rin kami. No? Naranasan na namin yung na kumikidlat rin sa tambakan. Oo, inabutan kami ng Bagyo Rosana, tambakan. Kumikidlat talaga rin. No? Wala kang mataguan doon pag nandun ka. Wala kang masilungan doon. Wala kang mapuno ron. Yung iba may mga nagko-collapse rin sa init. Tirik na tirik yung araw ro pag tanghali, yung iba na, oh, may nahihimatay. May nagko-collapse na ano, parang may epilepsy. O may sinusumpong na ano. Yung iba may sakit siguro eh. Wala kang masilungan doon eh, wala mapuno. Para ka nasa disyerto. Nakabilad ka sa araw na maghapon. Umaga hanggang hapon nakabilad ka. Siyempre kailangan mo kumita eh. Magtsatsaga ka eh. May madadampot ka rin naman na pagkain doon. Hindi ka na magutom rin sa tambakan eh. Ma. Ice tubig na lang problemahin mo ron. Makakadampot ka naman na makadampot ka rin mga barya. Bata pa ako nang pinatindi pa ako. Nangangalayig na ako. Binubunton ko sa bahay yung ano, minsan isang jumbo yung binubunton ko ron, nadagdagan ko pa yun. Kaya ko, na dalawang jumbo nga, kaya kong punuin. Iniipon ko, maano rin, halos ang linggo rin. Natambak ko para marami. Yung dati, wala pang sako-sako, ano pa lang, kaing pa lang. Hindi pa uso yung mga sako dati. Sa Mondragon yung unang tambakan eh. Mula phase 2 hanggang phase 4, tambakan yan. Patag pa yan, hindi pa bundok yung tambakan dati.